Compress yun.
Lamig din yun.
Medyo magaan na nga pakiramdam mo.
Yung hindi siya nadadaluyan gaano ng dugo.
Mm.
Nagrereklamo talaga. Ang muscle pag hindi siya nadadaluyan doon, nagrereklamo yan. Ang way niya pagrereklamo, sasakit siya.
Mm.
Ano pa din siya? Blood, high blood. Tapos yung ano niya.
Relax. Right.
Aroy. <laughs>
<laughs> Parang <laughs> wala, nag-compress lahat ah. Nice, side, side. Okay, good. Perfect. Okay, stay nga tayo.
Yun.
Nice.
Pati tenga.
Oo.
Wow, gaan to.
Oh, yun.
Magko-cause to ng headache, migraine, dizziness, vertigo.
Hmm.
So, eto lang, pwede mo itong i-elbow, sir.
Ah, gaganunin na.
Masakit, oo. Pero sobrang relaxing itong part na to pag inelbow.
Mm.
Kasi pag once na sumakit to, sasakit din to nandito.
Mm.
Hmm.
Sasakit yan. Kasi hihilaan na hihilaan.
Sa likod.
So, ito yung nagpapakompress ng cervical natin.
Mm.
Itong dalawang muscle na to. Ngayon, pag ito lumala, hindi ito siya, may mga time na hindi na ito maangat.
Umaangat.
Mm.
Pag hindi gaanong wala, hindi na siya naangat, kulang na yung, hindi mo na nagagawa full motion.
Ah.
Dito nagkakaroon ng frozen shoulder, doon nag-i-start.
Ah.
Hmm.
Lalo na kapag nagkaroon ng menopausal, so yung estrogen wala na gaano, so wala na gaano papasok dito ng lubricant, sasakit na siya.
Mm.
Mm.
Hinga malalim. Labas. Yeah.
Okay.
Pero may stretching naman tayong ibibigay sa inyo para galawin niyo na.
Mm.
Okay, kamay dito, dalawa. Open lang. Hinga malalim. Labas. Bitaw. Palagay ako ng kamay sa may tiyan. Okay, relax lang. Hinga malalim. Labas. Nice. Bulas ka. Yan.
Ha? Sakit na. Opo.
Madami tumunog.
Parang konti lang.
Konti lang.
Mm. Pero kanina yung ano, hindi pa yung kanina nakaupo, oo.
Nakaupo. Okay lang.
Mm.
Basta nagalaw na yun.